Inaresto ng mga tauhan ng Pasay Police Station, Baclaran Substation ang isang Vietnamese national matapos na ireklamo sa ginawang pagwawala nito sa kahabaan ng Taft Avenue Extension sa may Barangay 79 Zone 10 ng lungsod ng Pasay alas 3:30 ng madaling araw kahapon. Nakilala suspect na si alias Bin na nagwawala sa nabanggit na lugar nang dumating mga pulis. Sa kabila ng sinasaway ng mga pulis ang naturang suspect, hindi pa rin tumigil ito at nagpatuloy sa pagwawalat kaya't inaresto ng mga otoridad ang suspek. Matapos ang pagkakaresto, nadiskubre ng mga pulis ang itinatago ng banyaga na ipinagbabawal na droga na plastic sachet na naglalaman ng hinalang shabu na may timbang na 0.07 grams at nagkakahalaga ito o may market value na 4,760 pesos. Kasalukuyan nakadetine ngayon ang suspect sa Substation 5 at naharap sa kasong paglabag sa alarm scandal at paglabag sa Section 11, Article 2 ng Republic Act 9165 of Possession of Dangerous Drugs. Pinuri naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes ang mga pulis sa mabilis na pagresponde na dahilan sa pagkakaaresto ng suspek.
Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.